Meron pa rin talaga na ang mga discrimination pagdating sa mga babae.
Wala na hong ginagawa ang kalalakihan, para lang silang passive. A violence against women is also a violence of human rights.
All of this has to stop if we are to achieve our dream of gender equal, inclusive society safe for all QCitizens. Kailangan kumilos kayong mga kalalakihan. Nagsisimula ito sa paninindigan. Tapusin natin ngayon ang karahasan sa mga kababaihan sa pamamagitan ng aktibong paglaban sa mapanirang mga pag-iisip at gawain, pagsuporta sa mga biktima at pagbabago sa sistema.
I, say your name, vow never to commit violence against women. Never to condone violence against women. Never to remain silent about violence against women.
Bilang lalaki, particular, dapat pinagtatanggol natin ang mga babae. Yung karapatan ng mga kababaihan, ah, dapat nating ipatupad ng tama at wasto.
Kami mismo ang magiging huwaran sa lipunan. Idukit namin ang mga kalalakihan na dapat itaguyod ang karapatan ng mga kababaihan.
Hindi po dito nagtatapos itong pagpasok natin at pagsali natin sa MOVE. Tayo po ay willing at ready po na tumayo sa laban against violence against women. May pag-asa ba? Sa'yo ang pag-asa.
I support MOVE! Tayo ang Q C! We support MOVE!
Kami ang taga Quezon City, we support MOVE! Kami ang taga Quezon City, we support MOVE!